Welcome to my YouTube channel, 20wilz TV. Alright guys, magandang morning, no? Mag-shoutout muna pala ako kay William Kerst, Idol, Rolando Bareja. Maraming salamat sa panonood. Shoutout sa iyo. Gomer Tolentino, Idol. Thank you sa support. Saka si Arnel Permenes, shoutout sa iyo. So, sa Greg Dalida. Greg Dalida, thank you. Idol Victor Ramirez, Idol, maraming maraming salamat. At saka si Manuel Figueroa Jr., maraming maraming salamat. Tunaang Dako, Idol, maraming maraming salamat. At saka kay Be Finest World. Alright, let's go. Bagong dating mga idol, no? Bagong dating yan. Magkano isa nito, boss? Ha? Dos dos. Dos dos lang, guys. Ito, tig dos dos. Yung kanawayin sa yan. Dos dos lang, guys, no? Gwapo rin mga dala. Ito, dos dos. Ayan dala ni boss, tatlo. Talisayin. Magkano yan, boss? Talisayin? 3,000. 3,000 mga idol. Ilang taon na yan, boss? Ilang taon na? Pa yung dala niya. 3,000 rin to. 3,000 rin daw to, guys. So, gwapo. Gwapo yung mga manok ni boss. 3,000. Bullstag. Magkano yan, boss? Manok? 1.5. 1.5. 1.5 lang, guys. Oh. Pula. Ilang taon na yan, boss?
9 months.
8 months. 8 months. Diba, thank you. Ano? Mga kulungan, guys, no? Holding. Oh, may mga gagawa rin dito.
May ano pa siya dito? Linisan. Meron siya pang ano.
Ikaw ang gumawa niya, boss?
Oo.
Ang gumagawa si boss. Dami siyang ano, dala. Ayan. Ito pang manok.
Oo. Obra yan. Pag-obrang kayo, may itong
Guys, so 2,000 daw to, guys. 2,000. Bulik to, guys, bulik.
May pagka sinibalang. Petrobolik. Talisayin. Tigda 2,000 lang daw ito guys. Gwapo mga idol. High station. Yellow legged. 5,000 daw to guys. Lahat ng dala ni boss 5,000. Marami siyang dala. Ayan o, 5,000 to mga idol. Mga high station yung dala ni boss. Quality. Ito pa oh. Palungan. Lemon na palungan. Tandang. Stag pa lang yan guys. Ito, mga ano na, matanda na. 5,000 daw to mga idol. Pero may bawas pa yan. Ayon sa may-ari, no? Ito. Full stag. 5,000 daw to mga idol. Ayan, oh, 5,000. Mga gwapo. Maganda yung tayo. Magaganda yung tayo nila guys. Ayan. Mga bawas pa yan. Ito, wala na. Wala nang laman dito. Alright. Ayun guys, oh. Kanawayin. Ito pa, kanawayin din magkapatid. Kaso wala yung may-ari guys. Mga bata pa. Wala yung may-ari. Mamaya tatanungin natin. Pagdating na may-ari. Ayan, bullstag, 3,000. Sama yan dito. Oh.
Tandang niya pa eh.
Tanda nga guys. Magkano yan, boss?
2.5. 2.5 daw, boss.
2,500.
2.5.
Tandang pa?
Tandang.
Tandang pa guys. Mga bata pa. Guys, kung nagugutom kayo, mayroon din dito mga paninda. May paninda rin dito mga tusok-tusok guys. Yan.
O kung gusto nyong magkape, may mga kape dito. May mga merienda rin dito guys. Yung mga nagugutom, pwede rin pumunta rito. Ayan, may mga tusok-tusok din dito. Ayan o, mga paninda ni boss. Dito rin, ayan o. Yun yung mga palamig-palamig, yan. Maraming paninda rin dito mga idol. Mga nagugutom. Ayan guys, oh, yung mga gusto rin mag-almusal, mayroon din dito silang mga paninda na ano. Ayan oh. Mga sisig-sisig guys, ayan. Ayan, may mga ano rin din sila dito, ayan. Paninda nila boss. Dito may mami rin, may mga mami rin dito guys. Ayan oh. Pag nagugutom kayo, dito lang kayo pupunta. Mayroon din mga merienda, merienda. Magkano yan, boss?
Sa kanya po no.
Ah, hindi na binibenta. Hindi binibenta mga ito. Magkano naman yung bulik, boss? 2,000 daw. 2,000 daw mga idol. Oh. Sige, boss, thank you.
Hello.
Hello daw kay boss. Oh. 4,000.
4,000.
Ayaw bigay. Ayaw bigay ng 3,500.
Ha?
Ayaw bigay ng 3,500.
Hindi. Oo, kasi galing Bacolod to eh.
Yan, kaya 21. Sabi niya siguro yan nung laban eh, 28.
3,500 guys. Ay, 4,000.
Ano, 3-5.
Asel, Basilan version, no, guys. Asel.
Mini celebrity oh.
Ito mga bantam. Sirama, mga sirama yan guys. Alright guys, hanggang dito lang. Maraming maraming salamat na naman sa nakaabot. God bless us all. I love you.